Two hours later.
Mayong aga mga karils, nananawagan lang ko sa bilog nga pumuluyo sang banwa sang La Castellana. So, mayong hapon mga kabap, no? Arita sa ay Saint Vincent, Saint Vincent Ferrer sa La Castellana. So, namigay kami ng ito, ang larawan ng mama ko na uh, missing kahapon lang. Yan sa ang iba, ang iba mga kababa pina ano namin doon.
Gision niyo ako ba yata?
Yan, ilagay namin sa haligi sa, sa uh, may entrance mismo ng simbahan. Ari gali kami sa Lisa, Lisa Printing Press. Di kami nagpaobra sa amon nga ni Missus nga picture ni Mama. Uh, naka may pangalang missing.
Nga missing. Pangtapik-tapik namin ni guys sa uh, mga pader.
Oh.
Sa pader para ma ano ma, ma ano ganito malapta.
Oh.
Yes.
Para makita po sa iba. Uh, may uh, tulungan kami na mahanap ang aming mama. Ano, mayroon po kaming nailagay doon nga isa oh, sa may poste po ng simbahan. So, yan lang po. Na abang-abang na lang po sa paghahanap namin sa aming
Ari pa oh, i-video. Video
mama. Ayan o. So, yan o. Ayan. So, sana makita na ang uh, mama namin.
Di nang gunting to.
Naglagay na rin kami ng larawan ni mama sa aming tricycle. Oh. Yan. Ayan, lagyan na po ni Missus para kahit paano makita ng mga ano, ng mga taong nakakilala po kay mama. Okay na. Okay. So guys, ari kami sa Terminal Series sa La Castellana guys, no. Uh, ano, nagpaalam lang po si Missus sa na kung pwede makapag ano ba, makalagay ng poster diyan sa poste.
Hello, hello. Di man ka? Tawa? Sunod-sunod ka?
Tinulungan naman ng babae ang aking misis. Yan. Sa City Pon, La Castellana.
So guys, andito kami ngayon sa La Castellana pa rin. Sama ko ang aking anak. So medyo haggard na kami guys kasi dumating kami kanina mga alas kwatro ng hapon.
Uy, gago naipit.
So bili muna kami ng fried chicken ito sa ano tawag to?
Papa naipit. Pa, saan na ng...
Ah, fried chicken.
Asan na si mama pa?
Sa Cups Fried Chicken to guys na.
Ya, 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 ya.
So ayan. Hintay-hintay lang kami ng kami ni ano ni Missus Ah,
Chicken ng A I, joke lang. Pagka mo itong fried chicken ng A I, paano ma? Um, panros ang...
uh, makabili ng fried chicken.
Pa, fried chicken ng...
So
Pa, panros ng fried chicken ng A I pa?
kinukulang kasi yung mga ulam dito sa ibabaw baka.
Ah, ang cellphone mo pa, sa may supply. Ang cellphone mo pa, ba may supply.
Ah, ayan. Abang-abang na lang pag uh, bukas kung ano ang kaganapan sa paghahanap natin sa aking ina. So, ayan po.
Two hours later.
Dumdum man ako pa, pa naman daw.
Relax na ma, relax na. Di na mag hindi ka na magproblema bala.
Wala ko wala ka
Una mi puli mi dito kay masige nang lanong sa lakyan sa babaw ah.
Eh, salamat.
Thank you gid no. Thank you, thank you.
Dina wala mo baho subong raman, no?
Hindi na ako sa isa
Ah?
Ano na?
Baho sana?
Ako sa isa na daghan ng kailan mo dito. Kuan.
Daghan na kailan ako dito.
Stereo ko. Ako mao mo na ako
Ah, tes kalapi gid nyo re.
Kasi mga pamilya
Damo ka kadamuhan ko nakaila sa akon.
Teka, balo man sa gani.
kahit yung pagkadaghana dito.
Sa Sileuterio.
Oh.
Pamilya ni tatay, kay damo nakailas ko ah.
Daghan ko kaila nga katong ikaw nga kuan. Stereo, stereo ko no. Ako mao mo na Oo,
Okay, ang Oo, ato man sa kalapi.
dito.
Ay,